Mahal na Poong Hesus Nazareno, narito po kami. Alam niyo po ang pinagdarasal namin. Alam niyo po ang nasa puso namin at kailangan namin ngayon. Baka sakali hong gumaling na kami. Magkasundo kami. Magkaroon na ng linaw at direksyon ng buhay ng anak ko, ng pinagdarasal ko. Hindi ho kami mauubusan ng pag-asa sapagkat alam namin lubha kayong maawain. Puno kayo ng himala at biyaya at pasensya sa amin. Kaya pasensya din po kung kami ang nawawalan ng pag-asa, kung kami hinahayaan namin ang kasalanan, kung ayaw naming magbago sa buhay. Tulungan niyo po kami, mahal na Poon. Baka sakaling magbago din ang ugali namin. Baka sakaling piliin na namin ng mas tama at mas mabuti. Baka sakaling magkaisa, magtulungan na lang kami sa halip na mag-away. Mahal na Poong Hesus Nazareno, nag-uumapaw ang iyong biyaya. Binubuksan namin ang aming puso sapagkat alam namin, lubha kayong maawain. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.